Yo, yan ang magandang hapon sa inyong lahat mga busing. <laughs> Maulan tapos eh sinusuot pata ko ng trangkaso. <laughs> Masama yung pakiramdam. Kape po kayo, no? Magandang hapon, mag alas kwatro na po. Greg Fabricante, no? Ayan, shout out, katatapos lang ng video mo. Ayan. Sino ba yung... Ayan yung nakuhanan ko dito pag mag-video sa bahay. <laughs> Ang mga aso ang ingay. Ayan, Busing Lisa Laurente, no? Ayan. Shout out sa'yo naman yung naka-play ngayon, no? Minsan kasi dito sa kwan, ina mahirap mag-type kaya hindi na ako minsan nagko-comment. <laughs> Yung kwan dito, yung ayan, okay ba? Ayan, sarap busing. Ito na lang ah. <laughs> Ayan. Hayaan ko lang ito busing na naka-play ah. Ayan oh. Hindi makita. Blurred abi yung kwan ko. Ayan. O, diba? <laughs> Hayaan ko lang yun dyan busing ah. Yung in-order ko po, no, na kwan, na L C D at battery andito na. Okay, unboxing natin, okay? So sandali lang po mga busing para makapag-intro ko. Iputulin muna natin. Yan, so kita-kits mamaya mga busing. Yan, kape po kayo. Unboxing ko, no, unboxing ko po ito. Tapos ah baka bukas, no, baka bukas na i-kwan, ipapagawa ko sa pamangkin ko para mapalitan na ito. Buti nga ay nagkuan pa eh, gumagana-gana pa, no, na pagtatyagaan pa. Yan. Ito po yung kanyang battery. Yan. Hindi na. O, di ba? Ito na. Original H E three four five, o, di ba? Nandito na yung battery para mapalitan na yan, yung nabuntis na yan. <laughs> Pasensya na, medyo mahaba ng pag magpapagupit naman ako bukas. Yan, yung battery natin nandito na, nabuksan na natin bukas. Ipapaayos ko na ito sa pamangkin ko, no? Tapos ibibideo din natin, okay? Ayan naman yung L C D, tignan natin. Yan.
Ang kukulit ng mga alaga ko eh. Kaya shout out kay Bay Busing Lisa Laurente. Minsan piniplay ko na lang Busing, hindi na ako nakakukomment pag dyan eh. Lalo pa pag naka-charge tong cellphone na to. Ayan, ito na po yung L C D. Ito. Buti nga ako pumangsyon yung pan ko eh. Yung GoPro, <laughs> hindi pa rin ako ano, hindi pa rin okay yung function niya. Kaya yung kuan nga eh, yung upload ko ngayon, <laughs> late upload na po yan, nung nakaraan pa yan eh. Ah, uh, before pa yan ako gumawa ng kuan ni nung birthday greetings kay Ma'am Mills, no? Nakapila na po yan. <clears throat> Hindi, isa-isa ko pa lang kuan, isa ko pa lang memory card yun. Eh, nung nabasa ko yung kuan ni Ma'am Mills, tinanggal ko muna dyan sa cellphone yung i-edit ko sana na pangpila na. Tapos inilagay ko lang doon sa lalagyan ko ng mga S D card. Ngayon, gumawa ako ng video doon sa bundok na pang greetings. Doon na nagsimula yung yan, ang video na yan, yan yung pinakahuling video na nagawa ko na maganda pang function ng GoPro. Nung sa kay Ma'am Mills na nagsimula, no, doon na nagsimula yung pagpatay andar na naman, nagluko-luko na hanggang sa pagkuha namin sa bypass. Sa bypass road may mga upload pa ako dyan, no? May mga kuan pa ako dyan, may mga pang-upload-upload pa. Nakasama si Amigo Tonyo. <laughs> Yan, ito po yung L C D niya. Buti at makapal yung bubble wrap niya. Di gaya nung una kong in-order dati na kuan. Yan. <laughs> Na para sa ano ba yan, yung sa screen niya, no, sa labas. Ah, pagdating dito basag-basag. Oy, okay. Ayan, o, di ba? Ito. O. Kasi ito, ito. Ang sa akin ito, may itim na silalim mo yan, di ba? Dati may guhit yan hanggang sa taas, ngayon sa ilalim na. <laughs> Kaya nag, na, ngayon bago na, ito na. O, di ba? Kaya at bukas ipapa natin, ipapaayos natin sa pamangkin ko, no? Para makabit na ito, mapalitan na ng mga bago yung mga gamit ng cellphone ko para mag-function ng maganda na.
Ayan, diba? Yung battery niya original din. H E three four five. Ayan, para gumanda na ulit yung function ng cellphone ko na yan. Hindi ko kasi pwedeng ibaliwala yan kasi andyan lahat nakasalalay yung pa natin eh. <laughs> Yung, yung mga pangangailangan natin eh. Pero subukan ko ngayon kung andyan yung pamangkin ko, kung wala siyang duty sa ospital dahil nurse yun. Nurse na technician na din. <laughs> Kung wala siyang duty, ipapayos ko ngayon sa kanya, no? Ibibideo rin natin. Okay? Tapusin ko lang ang pagkape ko. <laughs> Yan, so mga busing, kita-kits tayo doon sa pagpapaayos, no? Either uh, mamaya or bukas, no? Yan. So shout out sa inyong lahat at magandang magandang hapon. Dito na po yung in-order. Yan. Kaya ti, wala na naman tayong pang budget para sa GoPro na yan kasi yung mga naipon natin, no? May pambayad, pambayad sa uh, kwan. Ngayon, nagasto pa tayo sa motor, no? Ngayon, ito naman. Okay? So, yung motovlog ko na kwan bukas mag-upload. Okay? So, kita-kits na lang tayo mga busing, ha.
One eternity later.
Yo. Ayan. Good evening po sa inyong lahat mga busing. No? Hindi ko na po na-video yung kwan, yung pagpalit nito kasi ngayong gabi lang na kwan, no? Sobrang busy kasi yung pamangkin ko. Ngayong gabi niya lang na kwan na palitan. Ito okay na, na testing na namin. Okay na, napalitan na yung L C D, yung battery, okay na. Tapos ito may mga saka plaster pa para bukas ko na lang tanggalin na, i-charge ko na lang po ito. Ito na po yung sira. Pero pwede pa daw ito. Kahit na may crack kunti, pwede pa daw ito. Pang reserba. Pero itong battery, wala na talaga. Kuha na. Uh, buntis na. Ngayon ito, i-charge ko na lang muna ng eight hours. Tamang tama ito bukas ng umaga, okay na to. Pati tanggalin ko na itong mga plaster na to. Yan. So dudugtungan na lang ulit natin bukas mga busing nga para makita nyo kung ano yun na yung kuha niya. Yung function niya at eh, yung clarity <laughs> ng video. <laughs> Kaya gandang gabi po sa inyong lahat. Hindi ko na po napakuhan kasi ah, may inaayos pa siyang isang uh, cellphone kanina na Samsung. Kaya't iniwan ko na lang. Hindi ko na inantay. Eh, pag maya, maya ano na oras. Kuha na siguro, ano na ba? Ay, sandali ah. Alas diyes na, no? Alas diyes na ng gabi. Ayan. Mga isang oras uh, nag-chat sa kagad sa akin na okay na. Ayan, thank you, thank you sa pamangkin ko. Ito na, okay na, wala na yung buntis, okay na yung cellphone, napalit na yung kanya, yung ano ba yan, yung screen. Okay? Kita-kits sa bukas ng umaga mga busing ha, para i-charge ko muna ito. Gandang gabi sa inyong lahat.
The next day.
Yo, ayan no. Good morning sa inyong lahat mga busing. Ayan. So, kape-kape po tayo no. Ayan. So, nag nagpe-play sana ako ng video pero cut ko muna kasi itong isa, no. Eh, na-charge natin kagabi dahil inayos po ito, no. Ngayon, i-open na natin na eight hours na na charging, okay? Yan, pangtanggalin muna natin itong mga kwan nyo. Tanggalin ko na sa charger. Okay, ilagay natin sa likod. Para makapagkuhan ako, makapag-play na ako ng mga video. Yan. Kape po kayo mga busing. Ito po, nagkakape ako. Ah, sarap. Yan, sandali po ah. Yan, di ba? Pangtanggalin na natin. <laughs> Oh yeah. Para makita na natin. Pero ako kagabi nakita ko na. <laughs> Napapangsyon na namin kagabi ito eh. Ng pamangkin ko eh. Bago niya ko tinawag, <clears throat> napapangsyon niya na.
Mabuti naman nagbabantay niyo dito ng mga taga-barangay.
Hmm. Yan no, may maingay na ako ano, piniplay ko kasi video ko sa kwan eh. Sa T V. Yan, sandali po ah. Ang hirap ah. Ayan. <laughs> Ay.
Ganda ng vlogger doon, no? Shout out lang. Ang ganda ng lugar nila dito.
Yun. Grabe yung kuwan ng plaster dito sa sticker oh. Hmm. Tatanggal din. Yung isa, kukunin na lang natin yan dito sa harap. Oh, musa pa. Ah, hindi. Yan. <laughs> Uy. Diba? Tapos, trapuhan ko muna sandali po ah. Balik natin. Yan. <laughs> Tanda rin natin. Oh, di ba? <laughs> Maganda na. <laughs> Wala na yung mga guhit-guhit, wala na yung itim sa gilid. <laughs> Ayan. <laughs> Sandali po ah. Antayin natin ah. Ganyan yung Nokia eh, matagal mag-open. <laughs> Hmm. Kaya natin makapasok yung kwan. Hmm. Yan. Hmm. May signal na. Oh, di ba? Oh. <laughs> Ayos. Oh, yun na. Function na siya. <laughs> Maganda na yung kanya screen, di ba? Kamera niya. Sandali. May na pa kasi yung internet eh. Yan. Oh, di ba? Ayos. <laughs> So, okay na po mga buseng, no? <laughs> Ang hindi ko lang na video yung paggawa, no? Kasi gabi, no mga nine na kagabi nang makabakante si Tuto. Dahil may, may uwi trabaho pa siya, pagdating niya may inayos pa na mga cellphone. Tapos uh, mga nine kagabi, ah, uh, yun pagtawag niya sa akin, pag-chat niya sa akin na call yung kuan mo, yung papaayos mo pala, sabi niya. Kaya dinala ko na. Yan, pumasok ng signal. So, nag-chat na siya sa akin kagabi. Ang mga chat na na yan. Diba? Nasabi niya, okay na. <laughs> Napakaganda na ng pan eh. Yan, maraming maraming salamat sa inyong lahat mga busing. Maraming salamat din sa pamangkin ko, no? Siya na nag-ayos. Ayan, wala nang guhit sa gilid, wala nang open. <laughs> Okay, ayos. Maganda rin yung touchscreen niya. Ay, kuan eh, kanya rin tong kuan, order na to eh, original to eh. Yung L C D. Diba? Oh, diba? <laughs> Back to normal na yung cellphone. Walang problema na. Yan. Diba? Nasolusyonan. <laughs> Yan. So, short. Iwan ko lang kung ilang minuto lang to. Na, kung ano mamaya dudugtungan na lang or hindi na. Okay na yan. Pang kuan lang naman yan. Pang update, no, para sa cellphone natin na yan. Okay? So, good morning sa inyong lahat mga busing at nang ma-play ko na yung mga video nyo. Hmm. <laughs> Nanay ng mga mga kwanto. Nanay ng mga maliliit. Okay? Bye. Good morning sa inyong lahat. Love you all. Bye.